Kasi budol is real. Isang kanta lang ang nakanta niya ang ating mga kababayan. Nakita mo, ang mga ticket nila, ipinagtatapon nila.
Ikinadismaya umano ng mga Pilipinong nakapanood kay Jake Zyrus, na nakilala noon bilang Charice Pempengco, ang ginawa nito sa kanyang show sa Japan. Sa isang episode ng Showbiz Now na, nabanggit nila ang ilang mga pangyayari na labis raw na ikinadismaya ng mga nakapanood sa singer. Ani Romel ay matapos raw mag-perform itong si Jake Zyrus ng isang kanta ay dumiretso raw ito sa pagbebenta ng kanyang merch na damit. Saad ni Romel Chika, noong ipinakilala, di pa tapos pumapasok na si Charice na kumakanta. From backstage, kumakanta na kaagad siya. Noong matapos na yung isang kanta, naglabas itong si Charice ng merchandise. Pagkatapos niyang kumanta, nagbenta ng t-shirt na nagkakahalaga ng four thousand five hundred yen. Dagdag pa ni Romel ay kaunti lamang ang bumili ng naturang damit sapagkat isang kanta pa lang ay nagbenta kaagad ito at kaagad na lumakad at nagpasalamat. Pagpapatuloy ni Romel, kaunti lang ang bumili kasi wala pa nga siyang ginagawa. Isang kanta pa lang, huminto na. Nagbenta na. Hanggang ito na, lumalakad na siya at nagte-thank you. Saad naman ni Cristy Fermin ay syempre nagreklamo ang mga Pinoy na naroon. Dagdag naman ni Romel ay pakiramdam daw nila ay nabudol sila ng singer sapagkat isang kanta lamang ang kinanta nito. Dahil raw sa ginawa ni Jake Zyrus ay nahiya ang producer ng show para sa mga Pilipinong bumili ng ticket at nakiusap ito sa singer na kung maaari ay kumanta pa ito, ngunit tumanggi raw si Jake. Pagpapatuloy ni Romel, syempre nahiya yung producer. Nilapitan daw si Charice na kumanta ka pa kahit isa. Nakakahiya kasi ini-expect nila nakakanta ka, kasi show mo ito. Sabi ng producer, ayaw na daw ni Charice. Syempre na-disappoint ang ating mga kababayan. Ang mga ticket nila pinagtatapon nila doon. Disappointed talaga sila. Saad naman ni Cristy Fermin ay kung ikukumpara ang halaga ng bayad kay Charice para sa show na iyon, sa halaga sa pera ng Pilipinas ay abot ito sa one hundred thousand pesos. Napatanong siya na ang isang kanta ni Jake ay nagkakahalaga ng one hundred thousand pesos. Ayon pa kay Romel ay kinausap pa raw ang mga manonood sa entrance pa lamang na huwag na huwag babanggit ng pangalang Charice. Saad raw ng mga Pinoy na nanood ay kung alam raw lang nila na ito ang gagawin ni Jake ay sana raw ay sinigaw na lang nila ang pangalang Charice nang sa gayon ay nakaganti man lang sila. Saloobin naman ni Cristy patungkol dito ay nalunod na raw si Jake Zyrus sapagkat ang pangalang Charice Pempengco ang nagsulat sa mapa ng mundo. Hindi raw ito makikilala kung hindi dahil sa pangalang Charice.